Tay, pwede ba akong makahingi ng 20 pesos sa'yo? Kasi naubusan po ako ng gas.
Wala akong pera.
Kahit magkano lang po, kahit barya lang po.
Meron na ako. Una-una. Sila may hawak ng pera.
Wala ka dyan kahit magkano lang. Araw-araw po kayong nangangalakal. Naubusan po kasi ako ng gas. Eh nagbabaka sakali lang po ako sa'yo, baka mabigyan nyo po ako ng kahit magkano lang. Ah, tinatawag mo po yung asawa mo? Wala, hindi na po kayo makita.
Pupunta na, papunta na.
Ah, papunta na po. Magkano po yung nabenta nyo ngayon?
110.
110. Tapos yung kakalakalin nyo po ngayon para bukas po yon. Ah, ito po yung asawa nyo.
Yan ang 30 pagkasalina.
Asawa nyo po pala si tatay. Humingi po ako sa kanya ng kahit magkano lang kasi naubusan po kasi ako ng gas. Ayun yung motor ko. Sabi niya, nasa inyo po daw yung pera. Nakabenta daw kayo kahapon, 100. Okay lang po, hingi ako kahit barya lang.
Okay lang po.
40 po ito.
Opo.
Okay lang po.
Okay lang.
Maraming maraming salamat po. Alam niyo po, sa kabutihan po ng puso ninyo, pagpapalain po kayo ni Lord. Saan po kayo papunta niyan?
Papahinga ka magluluto.
Okay.
Magpapahinga lang po kayo doon. Tapos iikot po kayo. Anong oras po kayo umuwi?
Matutulog muna kami sa luto namin. Bakante doon. Malinis yun, malinis.
Ah, natutulog po kayo sa bakanting lote. Magpapahinga kayo. Kumain na po ba kayo?
Magsasalo pa lang.
Ah, magsasaing pa lang po kayo. May baon-baon po kayong bigas.
Hindi lagi. Bago lagi kami nagluluto.
Bali, araw-araw po, ganyan na po yung ginagawa ninyo, no? Ilang taon na po ba kayong nagano, kakalakal?
Ay,
Ito na po 30 years na may.
May 30 years na po.
hindi pa tao to, nangangalakal na kami.
Magkasama po kayong nangangalakal. Simula nung bagong kasal nyo pa lang, nangalakal na kayo.
Kariton yung ginagamit namin. May bubong.
Wala pa po kaming anak, nangangalakal.
Binenta ko yung kariton.
Ah, wala pa po kayong anak, nangangalakal na kayo. 100 lang po yung kinita ninyo kahapon, tapos binigay nyo pa sa akin yung 40 pesos. Okay lang po talaga sa inyo. Akin na po ito. Alam niyo po itong 40 pesos na binigay niyo sa akin, makakauwi na po ako. Ang layo-layo pa po ng uwian ko. Kaya maraming maraming salamat po. Thank you po, Nay. Okay po.
Doon sa kabila, dito ako.
Teka tay, wag ka munang alis.
Sabi mo muna.
Itabi mo muna yung bike mo. Gumagawa lang po ako ng social experiment. Kung sino po yung mabait na magbibigay sa akin, bibigyan ko po siya ng pera. <laughs> Pero saludo po ako sa inyo kasi kahit na kukunti na lang yung pera nyo, binigay nyo pa sa akin.
Ganyan talaga yung mga gustong-gusto ko po talagang tinutulungan. Nandun na yung asawa nyo, tinawag nyo pa para bigyan lang ako ng pera.
Punta na po.
Talagang ako, saludong-saludo po talaga ako sa ugali ninyo, sa inyong mag-asawa. Tsaka sa anak mo, oh, talagang binalikan pa ako.
Sabi nung anak ko, "Ma, tawag tayo ni tatay, kanya may taong kausap siya, nanghihingi ng panggasolina ata yun," sabi.
Ah, alam niya kagad, no?
Sige po, nakita niya.
<laughs> Alam mo, Nay, itong 40 pesos na binigay niyo sa akin, ibabalik ko po sa inyo.
Bakit?
Ah, sige po, salamat po.
Tapos po, para sa inyo po,
Salamat po.
pagdamutan nyo na po yan. Talagang gumagawa lang po talaga ako ng social experiment. Kung sino po yung magbibigay ng tulong sa akin, tutulungan ko siya. Talagang sobrang napakabait po ninyo. Actually, naka-video po tayo. Halimbawa, pag may nakapanood po dito na may gustong tumulong, babalikan ko pa kayo. Halimbawa, may magpapadala sa akin na gustong mag-abot ng tulong sa inyo, ibibigay ko po sa inyo. Ano po kasi pangalan ninyo? Nanay Linda.
Lina.
Lina, ikayo po.
Prank. Prank.
Tatay Frank. O sige po, mag-ingat po kayo ha, kung saan ba po kayo nangangalakal. Lagi po kayo mag-ingat, tsaka tingnan nyo po yung mga sasakyan, minsan ang bibilis po nila. Medyo umigid lang po kayo ng konti para hindi po kayo tamaan.
Hindi muna kami daday, dito muna kami sa Magalang mangangalakal.
Oo, dito muna po kayo sa Magalang.
Mahal.
Baling gagawin nyo po ngayong oras na ito, pupunta muna kayo doon sa lote para magluto at kumain.
Tapos
Sakto yung binigay kong pera sa inyo, bili po kayo ng ulam ninyo na medyo masarap. Pagdamutan nyo na po yan. Pag medyo malaki-laki na po yung sinasahod natin, malaki na rin yung ibibigay natin.
kahit $2 lang, sandaan, malaking tulong na sa inyo.
Deserve nyo po talagang mabigyan ng kahit konting tulong. O, sige po, mauna na po ako.
Ingat po.
Okay po, tay.
Ingat lang.
Ingat. Sige kuya, bye-bye. Nakakadurog naman ng puso. Tinawag pa talaga yung asawa niya. Kasi hindi daw siya humawak ng pera, nakabenta daw sila. Yung nakalakal nila kahapon, nakabenta daw 110 pesos. Ngayon, sabi ko, kailangan ko ng panggas, kaya humingi ako sa kanila ng kahit barya lang. Tingnan nyo guys, kung sino pa yung mga hirap talaga sa buhay. Sila pa talaga yung maaasahan natin sa oras ng kagipitan. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.